Finally, sinabi na ni Direk Cathy Garcia Molina ang totoong dahilan bakit hindi natuloy dati ang sequel ng Hello Love Goodbye. Halina't panoorin natin ang buong detalye. Nakapanayam nga ng isang media si Direk Cathy Garcia Molina at tinanong kung ano ba ang totoong dahilan kung bakit hindi natuloy dati ang Hello Love Goodbye sequel. Ayon nga sa kanya, marami daw dahilan kung bakit hindi natuloy. Isa na ang dahilan ay ang pandemic. Halina't panoorin natin ang iba pa niyang sinabi.
Parang one more chance lang yan, hindi basta-basta.
Bigla ka tumalikod. <laughs> Sorry ah.
Parang one more chance lang yan, hindi basta-basta pwedeng dugtungan. So in God's perfect time, kung ito na nga ba yon, di matutuloy yan.
Ah, okey. Hindi.
Talagang matagal na rin pinag-iisipan ang part 2, kaya lang maraming nangyari. Nagkapandemya, maraming nangyari na hindi lang talaga natuloy. Hopefully, no? With God's permission, matuloy na siya finally.
So, hindi si Daniel ang dahilan, Direk?
Hindi naman si Daniel. Kasi hindi naman kayang hadlangan ni Daniel ang ganun kalaking proyekto.
Okey, ayan, for the record.
Saka si Kathryn naman ay may sariling isip.
Sa ngayon, maghintay na lamang ng latest update sa KathNiel. Huwag kalimutang mag-like at subscribe sa aking YouTube channel, Selyang Vids, para updated kayo sa mga balita. Maraming salamat po sa panonood.